Sir, pwede ba masayran, sir, o gigunsa ka sa mga biktima, sir?
Ako ilang kuan kinamagulangan nga anak.
Sir, kaniya ba before sa mao nga pangitabo, sir, wa pa ni sila nakatawag sa inyo, ah, sir?
Wa gyud sila katawag kay wa bugon sila cellphone niya, way di kay di kabalo mo gamit ang cellphone ba.
Sir, giunsa tud niyo pagkabalo, sir, nga imong ginikanan, sir, ang nahulog apil sa kaning pagka-landslide, sir?
Nga kuan man mo gabi nga ang bao-bao ilaha man gyud kay giuna na magtanaw ang plate number man.
Sir, pero gusto niyo pagkabalo nga kani ang aside sa pagkuan niyo sa plate number diri, aside nga kani ang nahulog sila diri, sir? Asa niyo nabal-an tuod, sir?
Sa Facebook ra po na mo nakitaan kay katong nga stranded diri una. Mo man to'y naka video diri una. Nya katong musilingan siya may una naka kita. Nya giadto ra po mis balay kay pukaw kay nablaka lagi siya kay naibao lagi daw napil niya kung papa wa pa man na uli. Mo ni dali-dali po mig anhi diri uban sa kapitan namo dito. Kay silingan ra mig balay sa kapitan.
Sir, kani abang ingon tag asa to gikan imo mga ginikanan, sir?
Sa kuan, sa merkado sa Quezon. Na
Taga yes, go ahead, sir.
Maligya mo gud sila gulay diya.
Sir, taga asa tuod mo, sir?
Kuan, Barangay Kahusayan, Purok 9, sakop sa Kitaotao.
Layo-layo pa na diri, sir.
Layo pa gyud.
Sir, ano tong didto sila sa Quezon nga pamaligya, sir, nga kaning naamay kuan sa Kitaotao, sir?
Mas layo gyud ang Kitaotao diri sa mua pod.
Ah, so ang sentro sa inyo ag sa Kitaotao layo kaayo.
Ang Quezon kay medyo doon ra diri sa mua niya na po sila kuan dito ba, lamisa. Na sila area bitaw. Nga baligyaanan og gulay.
Ah, tabo kagapon, sir.
Tabo man dito Sabado ug Domingo.
Sabado ug Domingo ra pud na sila gapamaligya. Hala no, na timingan jud sila. Sir, pero kani diri nga di na ingon ana nga yut nga kaning tubig ang ilalom ana.
Wa ko kalili diri og gamay kusog tubig ni diri agas.
Sir, kagabi eh, nagsugod na ila ang search and retrieval operation, sir, kagabi eh. Pagka-report nga nay nahulog ga bao-bao, sir.
Wala ba sugdi gabi kay ngit-ngit man.
Kaganina, sir, unsa oras nagsugod, sir?
Alas 5 gito kapin nga igo hayag ba.
Kaganina, sir, ingon ana ra gyapon na sila kadagan nga nagkuan, nangita diha.
Medyo mas daghan do gani ha. Kay na may mga silingan ko uban nga nagtabang diri og kuan.
Sir, pwede ba masayran nga ganina pagkakaplag anang bao-bao sa imong ginikanan, ingon ana na na iyang plaster, sir? Or lubong jud kay na siya sa yuta, sir?
Ganiha o gabi pagtanaw namo ang ligid na nasa ibabaw.
Nya wala bu kay ingon siya nga natabunan gyud yuta kay nakita man gyud siya. Pero nabali siya na ganihan na nabuntag ingana.
Asa na dakit ang sir di Aryapon?
Ibabaw na gamay.
Pero wa jud na kuan ba naunsa ka pagkaunsa ah. Okay, ang mga kuan sad, ang mga kuan sa kalsada. Diya pud na paingon tanan. Sir, pila mo kay igsuon tuod, sir?
Unom.
Uno mo kay igsuon. Imo maigsuon, sir, asa man karon, sir?
Kung igsoon nga tulo nara dito sa kuan balay, ang duha nasa kuan sa Davao de Oro.
Alright, sige sige, sir. Sir, ilang balay ani di, silingan ra mo ani, sir?
Sa abay ra gyud balay.
Lagi lagi no. Sila ra duha sa inyong balay, sir?
Kato kong kinamanghuran nga laki.
Sir, sa to'y
Usa ka laki pod.
Sir, sa to'y ngalan ani mama magpapa, sir? Apila edad palihog, sir?
Ili Ubatay ug Tilma Ubatay.
Kani mong papa, sir, pila edad ani, sir?
64 na nila. Akong mama pod nga 61, puro sa nila senior.
Sir, dugay na na sila gapamilya sa Quezon?
Dugay na gyud.
Sige, sige, sir.